Napakaswerte pag ito'y tumahimik pa. Pag umusok, wala na. Obligado na. Pag tumahimik, swerte ka.
eight hundred lang.
eight hundred lang.
Pag natuyuan ka ng engine oil, kabahan ka na, baka ganito na yung iyong motor.
May mababawasan na naman ng thirteen month.
Wala pa.
Eh, lumasama, wala pa yung thirteen month, no, tay?
Uy, another day! Another motorcycle problem. Mio i one two five nagpunta dito sa ating shop. Napakaingay na ng makina. three days ago pa daw nung nag-ingay. Tingnan nyo naman yung nakuhang engine oil. Napakaitim. Sobrang lapot. Sludge na mga boss, no? Nag-sludge na siya. Lumagkit na ng todo sapagkat overheat na yung makina. Kasi nga wala nang langis. Ayan ang nangyari. So ito, medyo masakit na gastusin to. Palitin ang block nito. No, kahit sundutin namin dito na maliit na driver, talagang halos wala ng langis.
Napakaswerte pag ito'y tumahimik pa. Pag umusok, wala na. Obligado na. Pag tumahimik, swerte ka.
eight hundred lang.
eight hundred lang. May mababawasan na naman ng thirteen month.
Wala pa.
Eh, lumasama, wala pa yung thirteen month, no, tay?
Nababawasan na ba? Kaso wala pa.
Kasi pagka ganyan na yung langis mo, ganyan kababa, hindi na yan abot ng oil pump. Wala nang magpo-flow na langis.
Siyempre, automatic, kapag ka hindi na naabot ni oil pump, wala nang magsusupply ng langis sa cylinder head mo, sa block mo, sa piston mo.
Oh, maganda ito mga palapot na ito.
Wala na. Wala nang lubrication na mangyayari.
Maganda yan, mahal eh.
So, kakayod na yan. Matic, overheat.
May takip na yan?
So, eto testing.
Hindi na tayo.
Salin ng langis kung makakasurvive. At ayan, naririnig nyo naman, napakaingay ng makina.
Ay, naku po.
Ayun na, sinasabi sa hula, oh. Nagbe-vape na. G G. Palit block set.
So medyo mapapagastos si bossing. Hindi pa dumarating yung thirteen month, bawas na agad, no? May minus na agad.
Ang laro ba ng lamok?
Ouch! At eto mga boss, yung kanyang cylinder head, ayan, katatapos lang linisin, no? Ilalaping na lang yung barbula. Eto yung kanyang exhaust, oh.
Tapos bal.
Susukat natin dyan yung exhaust valve kung magsushoot. Napaka-importante po kasi sa exhaust ng cylinder head na pasok yung exhaust valve. Yan po kasi talaga dapat yung sukat niyan.
Lalo na kapag kakakargahan na o sesitan na na mas mataas na C C. Siyempre, papalitan natin yan. Yung valve spring. two point eight yung ating ilalagay dyan. C R P po ang brand yan. Sasalpakan natin yan ng special cams. Ito mga boss, nailipat na rin natin yung kanyang cam bearing. No, nailagay natin. Tapos naikasa na natin yung block set. Hihintayin ko na lang yung cylinder head pagkatapos linisin ni Taba. So while waiting tayo mga boss, ipakita ko lang sa inyo yung block na nakakabit kay bossing. Ayan oh, napakaraming gasgas. Pero kahit maraming gasgas yan, goods yan para sa akin kung hindi pa nakakapa ng kuko. Pag in-slide mo dyan yung kuko mo sa loob ng liner at hindi pa nasasalat ng kuko mo, ibig sabihin good pa yan. Papalitan lang natin yan ng piston ring. Kaya lang wala na, ukit-ukit na talaga. Kaya obligado magpalit. Eto yung piston ni boss oh. Medyo nasunog din yung ilalim. So ito namang unit na ito ay two thousand sixteen pa, no? First time magpapalit ni bossing ng pyesa. Yung valve spring, papalitan na natin yan ng bago eh. May C R P tayo dyan. Pati camshaft, meron tayo dyan bago. Kasama na sa package natin na five thousand five hundred. Yung one two five c c mo, magiging one fifty c c na. So ito, meron tayong dalawang valve seal. Oh. Kasama yan, original Yamaha. Siyempre, papalitan na rin natin yan ng valve seal. Nalinis na rin natin yung throttle body at yung mga parts ng head. Waiting na lang tayo sa cylinder head tapos salpak na. At ayun na nga mga boss, yung Mio i one two five kanina, napakaingay ng makina at nag-uusok. Ngayon, nasalpakan na natin ang bagong block set. one fifty c c na siya. Ngayon, overtime talaga, malala. Hinabot na kami ng gabi. Mabuo lang ang motor na ito. Ayan, stock pipe yan mga boss. No? Pwede siyang stock pipe, pwede rin naman chicken pipe. Depende na sa may-ari kung papalitan niya. Kaya sobrang importante po ng paggagawa ng cylinder head, no? Yung port and polish. Dapat alam nyo yung sukat na gagawin nyo. Kailangan kasi dyan, may, may mga tinatawag kasi na port matching, no? Especially exhaust. Kailangan shoot yung exhaust valve mo sa exhaust port mo. Sa intake naman, kung ano yung laki ng intake manifold mo at gasket, iparehas mo yun sa cylinder head, sa intake port, no? Kailangan yun, walang sasabitan yung gasolina. Smooth na smooth dapat yung kanyang flow.
So ayan, umaandar na. Tahimik na ulit yung motor ni Bossing. Although, may mga kailangan pampalitan, no? Medyo marami-rami pa kasi nga two thousand sixteen pa yung model na ito. Hindi pa ito na-overhaul. Kaya medyo marami pa. Pati sa gearings, yung mga lagutok issue, kung bearing man yan o gearings, no? May issue pa. Marami pang dapat gawin sa motor na ito. Sinabihan ko na lang si customer na unti-untiin mo lang dahil masakit ang gastos. At eto pa, yung iba na mga nagpagawa sa ating munting shop ngayong maghapon. Medyo humaba ang pila. Kaya maraming maraming salamat po. Ride safe and God bless sa inyong lahat. Bukas po ulit.